Hey! Hey, Joe! Hey, sis! Where are you going? What is happened? Happened to you? The crazy, crazy! <laughs>
Ganito na.
Okay, come back! Come back! <laughs> Hintay natin siya. Ganda nga eh. Ganda niya kaya. From, ano ba yun? <laughs> Okay, you get, ano ba tawag doon sa hagdanan? Ladder!
Eh, kailangan ng hagdan.
The ladder! You get the ladder?
The ladder? No, no, no.
No, no, no.
I need that. I no did that. No did that. No did that. The ladder.
<laughs> Nagkaubusan ng English. <laughs> Tingnan natin kung anong gagawin niya. Ang ganda ng attorney. Ito po yung saging, oh. Magpapaalam. Pupunta yan ng Olongapo yung saging na yan. Pagkalaki-laki. Tingnan nyo naman, halos hindi magkasya, oh. Dikit, dikit na dikit na dun, oh. Ang laki, ah. Hi, sexy! Are you done? Oh, oh!